Audio Jungle. Audio Jungle.
Hello guys! Good morning! Update tayo sa aking cherry tomato. So ipapakita ko sa inyo, mayroon ng bunga guys. So excited ako. So hindi pa naman siya marami, kunti pa lang. Pero at least namunga siya. At <laughs> excited. Sobrang tuwang-tuwa ako nung namunga siya guys. So tingnan nyo, ito siya. So ayun na siya guys. Nakita nyo, may bunga na siya. Ayan yung bunga niya. Unang-unang bunga kong nakita yan. Yan. Lalaki lang yan konti kasi cherry tomato siya guys eh. Hindi siya malalaki. Tapos, mayroon pa akong nakita dito na nagkumpol sila. Ayun. Kumpol na bunga. Teka lang kasi may kahoy. Ayan guys, nakita nyo ito. Ayan, mayroon yan. Ah, bali, tatlong bunga yan. Nandyan siya. Sa ano na yan, ito. Ayan. Silipin natin. Ayun, nakita nyo, dalawa. Ayan siya guys. So, ayan siya. May kahoy kasi dahil ano, ah, uh, papupunta siya dito. Kasi nandito lang to sa bintana ko guys eh. Ngayon, ang daming bulaklak. Ayun o, mahaba na siya. Hahanap ako ng kahoy na para itatayo ko siya kasi tumutumba pagdadami itong bunga. Tutumba siya. So, aayusin ko siya mamaya pagkatapos ng work ko kasi sigurado dadami pa tong uh, bunga niya dahil maraming bulaklak. So, ang tagal-tagal kong hinintay na mamunga. Ngayon lang namunga guys. Matagal pala. Buwan din binilang ko pero sana kasi umabot na siya dito. So, ilalagay ko siya doon sa ilalim. Para hindi na siya humabang humaba. Ayan. Ganyan pala yung kamatis. Lalaki-laki pala. Tapos andun yung maraming bulaklak sa tuktok. Ayan, mayroon pa dito. Pero ewan ko lang kung bubunga to. So, andyan lang talaga siya sa bintana ko. At kaya liit lang yung bintana ko. Yan lang siya. Yan lang yung puno niya. Ito, may puno yan dyan. Ito, isang puno. Yan, dalawa to dito na dyan sa maliliit na paso. Ayan.
So, tuwang-tuwa ako guys dahil namunga na aking cherry tomato. O, diba? <laughs> Ang ganda-ganda. Sobrang excited ako guys. Ayan yung update natin sa ating cherry tomato na ang tagal-tagal. So, finally namunga na rin siya. At sobrang saya ko dahil makakatikim na ako ng fresh na wala talagang ano, walang kung ano-anong abono or what. Basta dilig lang ng tubig. Ayan siya guys. Ayan. So, ayan na nga guys. Naipakita ko na sa inyo yung aking uh, bunga ng aking kamatis. Ayan. So, hanggang dito na lang. Abangan natin ang pagdami pa. I-update ko kayo ulit. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At yan pala sa mga bago pa lang po, please subscribe na yung, ng aking channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking videos na ina-upload. Uh, maraming maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you, thank you so much talaga dahil malaking tulong sa akin ang hindi pag-skip ng ads. Ayan, thank you. At huwag kalimutan mag-like and comment. Thank you, thank you so much guys. Bye-bye. I love you. Ayan, salamat sa lahat ng aking subscribers, supporters. Bye everyone. God bless.